Yo! <laughs> Magsho-short ride kami. Kamusta kayo mga friends? Takot mainitan. <laughs> Tinaklo ba para hindi mainitan? Ayos din. So kami ay magpipiknik dito sa Calaca City, isang barangay dito, Barangay Makina, Sitio Iloco. Iloco, Makina, Calaca City, Batangas. Isang simpleng lugar dito sa Batangas na isa sa pinakamagandang view. Parang pinakamagandang view deck dito sa amin sa Calaca. Ang kasama namin ay si family. <laughs> Si Mia, si Jan Jan ang driver, si Ma'am Kay. Tapos ang angkas ko ay si Andre at saka ang nanay. Ang tatay ay hindi sumama, nasa farm. Lakas ng Mio gear, mag-aahon kami eh. <laughs> Kasi mataas yun. Yeah, mag-aahon kami. Is the putek. <laughs> Is the putek, is kalaban. Naiwan na tayo. <laughs> Ang bilis nila. Wararabeng, wararabeng. Tataas na. Tataas na ng mga tubo. Kailangan natin mag-beep-beep para ma-alert yung kasalubong. Pag ganito nakataas yung tubo, kasi hindi na natin <laughs> kita mga tubo.
Ano ba ito sasabihin mo?
Mga tubo.
Ha? Ano sasabihin mo?
Medyo maingay ang ating brake pads. Madumi na ang ating tawag dun, rotor disc. Kailangan na nating ipalinis.
Natin pambote.
Let's go ahon.
Buti huwag mo itulak si Kuya.
<laughs> Sa segunda tayo
I made it. We made it.
para hindi masyadong inis.
They made it too.
Mio is great.
Lakas ng Mio ah.
Here is great.
<laughs> Kita nyo ba yung inahon namin ng tarik? Basic sa Mio eh. Nasaan na? Di na kami naintay. <laughs>
Mainit. Bundok ah.
Ganda, kitang-kita din yung bundok eh.
Liwanag na liwanag yan.
Ay, ang ganda ng panahon.
Here is so great, ha, Andre?
Ang ganda ng panahon. Kitang-kita yung mga mountain view. Oh, ay hindi pala kita din yung madaming puno. <laughs> Sarap dito maggala sa mga nature nature, mga friends. Yan oh. Oh, sinasabi ko na nga ba? Na mga friends, oh. Sarap dito. Dito yung nabili naming lupa. Nature trip ang mga person. Look at that mga friends.
You made it.
Amazing. Yeah, may manok pa. <laughs> Matitinola. <laughs> Ganda dito mga friends oh.
Sila.
Sheesh!
Wow, ganda ng bundok. Look at Andre, the mountain.
Ang ganda ng view, liwanag na liwanag oh. Wala nang smog.
Ayun, tayo. Amo na sumilong din eh. Tawagin.
Nakasilong ba? <laughs> Hindi mo nakasilong eh. Silong muna daw.
Balik kayo din eh.
Bakit?
Tatawagan nga ang tatay kung sasama.
Look at you, snow. Apaka-pogi.
1 minute 37 seconds later.
Ah! Malamig ang hangin dito kaso sobrang tirik ang araw. Time check, 9:34 pa lang. <laughs> Tirik na tirik ang araw mga friends. Ganda ng view. Sarap manirahan dito mga friends. Aliwalas ng hangin. Kahit mainit ang araw, maaliwalas ang hangin. Kung tabas yung tubo dito, kung tagtabas na ng tubo, ganda dito mga friends.
Kukuha daw silang bulaklak. Sunflower yata <laughs> kinuha. Sunflower yata. Oo. <laughs> Naka-sunflower pa. Magaling. Malinaw ang mata. Hindi ko nakita may bulaklak doon. Wow, mga friends. Bundok. Itong mga masasarap na ride talaga eh. Pabundok ka eh. Buti na lang magaganda nga yung kalsada dito sa pabundok sa amin. Mga tanim ng ano. Ano ba to? Talong? Talong. Talong ba kalabasa? Kalabasa. Kalabasa ba kamatis? <laughs> Hindi magkaintindihan eh. Iyon, ang ganda mga friends. Ay, naku. O, timo, mamimitas na naman ng mga are.
Ang dami.
Parang damo laang dito. <laughs> Makikihingi po ng bulaklak. Parang damo laang dining na sibol. Tama na ba? Baka tayo mapagalitan ah.
Aw, init na rin ah. Aw, init ah. Thank you very much.
Salamat po kung sino po may may-ari ng sunflower na ito.
Ang bango.
Ganda oh.
Ang bango. Amoy nga.
Mga friends, sobrang ganda.
Ayaw na ng tatay.
Nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yan? Ganito dito sa amin. Simple lang. Masaya.
Ay, ang ganda ng flower niya.
May pa-sunflower <laughs> pa si Ma'am Kay. Makina. Ito tayo. Barangay Makina. Ganda ng bundok. Oh. Ay, Nasugbu ba yun? Calatagan yata yun eh. Grabe, ang ganda. Oh, Balayan pala to. Wow, amazing. Siyon, Calaca. Wow, amazing view mga friends talaga. Tas yung bundok pa, oh, yun oh, likod. Grabe. Ang ganda, ang daming view deck dito mga friends. Oh, meron din sila dito. Oh. Nag-stay din sila dito.
Luzongin na yarn. Oh. Wow! I'm so amazed mga friends. Grabe. Ito sinasabi ko eh. Ang ganda. Sobrang ganda. <laughs> My gosh. <laughs> May ganito palang lugar dito. Dito na tayo. Dito na ba? Dito na. Yay! Grabe, sobrang ganda. <laughs> Mga ano pala, are eh.
Magpipicture po ari para sa inyo. Ang ganda!
Tingnan nyo mga friends. Doon pala ang parking. Tara, doon tayo parking. Look at this mga friends. So amazing.
Ayun, ako maganda. Tataas ka ba yung kanya?
Grabe. Look at that. Dito pa sa kabila. Eh yung Calatagan yun eh. Yung bundok na yun, Calatagan. Tas ito Nasugbu.
Pwede pala dito mag-date eh.
Maganda nga dito mag-date.
Ganda mag-date.
Ganda.
Doon pa sa
Grabe, ang ganda dito mga friends. <laughs> Pati daw flying fish kita. So yan mga friends, andito na kami. Magpipictorial lang si Mia Colleen. Itutur ko lang kayo ng konti para makita nyo rin yung magandang view. Let's go! What's up mga friends? Andito kami sa Makina. Barangay Makina, Sitio Iloco. Meron ditong ano, platform. Yan, may platform dyan. Tapos ito ang view. Yes. Tingnan nyo naman. Then, Bundok Batulao. Hello, Bundok Batulao. Porma.
Ganda. Ito, Calatagan. Dagat ng Calatagan. Ito, dagat ng Calaca. Ayun, Balayan yun. Balayan. Ito, Tuy. Tapos yun, Nasugbu. Bundok Batulao. Ganda.
Ay, paikot yan. Tambay yan ng ibaan, ay. Ay, ibaan ng Bauan.
Ito, Bauan. Yan, Bauan. Tapos, ayon, Makulot. Yung isang dunggot na yun. Tapos iyon, Batangas City yata yun. Yung bundok na yun. Yan. Ganyan kaganda dito sa view na to. Pwede ditong mag-date. Dalhin nyo dito mga jowa nyo. I-search nyo lang Barangay Makina, Calaca, Batangas.
Wait!
Lawak din ang kalsada dito. May barricade. Let's go. Picture-picture muna kami. Diyan muna kayo. Let's go!
1 minute 37 seconds later.
O yan mga friends, picture na sila. O, di ba? May nakaset up pa doon. Yan. Mamaya doon sila papwesto. Sa mga kasama namin, mga nanay, si Andre, si Jan Jan. Yan sila. Let's go! Sobrang ganda dito. Diba?
Anong tugtog? Di nyo na pwede masisi kung ba't yung tugtog. <laughs> Ay, alam ko na ang tugtog. Andre. Ta ta na na. Ta na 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 na.
Takbaw! <laughs> Sabi kanina ng dumaan, ganda ng view ah.
Nakatingin kay ate.
Ganda pala ng view. <laughs> Saan? Yan doon, doon.
Ay, tingnan mo. Tingnan niyo ako tama.
Yung mga friends, oh, di ba? Ganda dito.
Ay. Ay, nalalaglag na ako.
Yan, ang laglag na ang bulaklak.
Ay, tingnan niyo. Hindi ko na kinuha yung kasunod.
Madami. Madami doon.
Ay, nalimot lang namin sa daan eh.
Dahil baka magdehal.
Ang boots na iwan doon.
Tama.
Nakaw, hindi kita.
<laughs> Hindi makita.
May mga sunscreen ba kayo?
Ano hindi kita?
May nag-lotion kami, sunblock.
Pagara ng
Ah, di ba? Na extra pa si Snow.
Nakagarne. Ayan.
Na-extra pa si Snow sa pictorial. Ganda dito talaga. Mga friends, sulit na sulit. Pag pumunta kayo dito, pwede kayo mag-date dito. So yung mga friends, nangain muna ako ng mansanas at ako'y nagutom na. Maya-maya kami pauwi na rin. Eh, magpipicture pa lang yata ng kaunti, tapos na. Mansanas.
Ipapasa na niya ang mansanas.
Pahinga.
Ang tamis ah. Sarap.
Juicy. 3.50.
50 mansanas. So yun lang mga friends. Yun lang ang vlog natin for today's video. Ito nga pala background para mas maganda. Kung nagustuhan nyo yung video, click nyo lang like, share, and subscribe. And hit the notification bell na rin mga friends. So yun lang mga friends. Ride safe kayo palagi. Konting paalala na maghinay-hinay at may naghihintay sa bahay. In English, don't drink and drive. Peace.